Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay tumakbo nga ang dalawa sa ibang lugar nang sa ganon ay makapag-usap ng private. Sapagkat sinabi ni Miss Reychelle sa lahat ng Kalingap team na naroon na mahal niya daw si Kuya Roel. Pinamukha niya kay Dr. Love na mali ang pinagsasabi nito tungkol sa kanya at tungkol sa pagiging manloloko ng mga mas bata daw sa isang relationship. Nung nag-uusap ng dalawa ay pinapaulit ni Kuya Roel ang gustong sabihin o ang sinabi ni Miss Reychelle kanina. At nung una ay ayaw pa itong aminin ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagbibiroan pa ang dalawa, sabi ni Kuya Roel. Ano yung sinabi mo ga kanina kasi talagang unang beses ko lang narinig sa'yo yun. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, alin dun? Yung ko po? Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, hindi ano pa, isipin mo pa kung ano yung sinabi mo kanina. Sabi pa ni Miss Reychelle, ano yun? Yung mahal? Sabi naman ni Kuya Roel ay, sige, ano pang kadugtong nun? May kadugtong pa yun kanina eh, nung sinabi mo eh. Kaya naman sinabi ni Miss Reychelle ay, mahal kita? Kinilig naman si Kuya Roel. Ngunit may kadugtong ito, sinabi ni Miss Reychelle ay, bilang kaibigan. Kaya naman nagtawanan ang dalawa at sinabi ni Kuya Roel, muna.
Grabe na talaga ang kilig sa Rochelle and Kuya Roel Love Team. Pagtapos naman nito ay talagang nagtatawanan pa silang dalawa at nag-decide din sila na gumala muna hanggang sa may nakita silang restaurant. Grabe talaga at nakakakilig ang dalawa sapagkat habang naglalakad ay naka-holding hands pa si Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang nakita na ni Miss Reychelle and Kuya Roel ang restaurant na yon, ay pumasok na sila nang sa ganon ay magkaroon pa ng maraming bonding. At sa kabilang banda naman ay kinausap ni Kalingap Rab si Dr. Love. Kinausap niya ito na kung ayaw niya ba talagang mag-sorry sapagkat yun lamang ang magpapatahimik sa hidwaan nila ng mga bashers niya pati na rin nila Miss Reychelle. Ngunit sabi lang ni Dr. Love ay, alam niyo kasi yung mga sinabi ko ay hindi talaga dapat ikinahihingi ng paumanhin or sorry. Kasi yung mga naranasan ko ay based talaga sa pangyayari ko sa buhay. Kaya wala akong dapat ikahingi ng tawad. Dahil naman dito ay sumuko na lamang si Kuya Rab na kumbinsihin si Dr. Love na mali siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Matapos naman ang kanilang pag-uusap ay nagulat naman si Kalingap Rab sapagkat bigla niyang nakita si Patrick doon. Si Patrick ay ang boy best friend ni Miss Reychelle na naging issue ng pag-aaway ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa last na episode ng Rochelle Love Team. At kaya daw pala nandun si Patrick ay sapagkat pinapunta siya ni Dr. Love. Naniniwala daw kasi si Dr. Love na si Patrick talaga ang pinakanababagay kay Miss Reychelle.
Sabi pa ni Patrick ay pumunta din daw siya doon sapagkat gusto niya nang maging member ng Kalingap. Nang sa ganon ay palagi niya daw makasama ang kanyang best friend na si Miss Reychelle. Sabi naman ni Dr. Love ay talagang tama daw ang desisyon na ito ni Patrick sapagkat siya naman daw talaga ang tunay na babagay kay Miss Reychelle.
Sumusunod sa gusto mo, lagi kitang inaalala.
Ano yung sabi mo kanina?
Wala.
Hindi, may sinabi ka. Marami kami nakarinig kanina. Andun si Kalingap Rab tsaka si Trixie. Ano yun?
Wala yun.
Go, sige na. Ulitin mo yung sinabi mo kanina.
Wala. Wala akong sinabi. <laughs> Joke lang.
May sinabi ka.
Wala.
Hindi ka, ano nga yun?
Ang gulo kasi nila. Kalimutan mo na yun.
Eh, sige na, gusto ko ulit marinig. Sabihin mo ngayon.
Wala yun. Kalimutan mo na yun.
Go, sige na, go. Sabihin mo sa akin. Tayo lang dito ngayon.
<laughs> Kalimutan mo na yun.
Ga, ano nga yun? Yung kanina sinabi mo doon.
Alin? Alin? Roel?
Hindi, ano pa, meron pa yun. Yung pinakauna.
Po?
Hindi. Sige na.
Ko?
<laughs> Ulitin mo, lahat-lahat.
Mahal?
Sige, diretso pa.
Mahal kita.
Bakit ba ako'y laging ganito?
Bilang kaibigan.
Muna.
Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang.
Ga, talagang nabigla ako kanina. Yung sinabi mo, sa sobrang daming tao.
Ha? Hindi, joke lang. Tara, gutom na ako. Kain na tayo.
Saan tayo?
Ha?
Saan tayo?
<laughs> Tara dun, oh. Pinakadulo.
Ano bang meron dito?
Ha?
Ano bang meron?
Mga sasakyan.
Ano bang kakainin natin yung sasakyan?
Kalsada. <laughs> Hindi.
Gusto mo kasi makakain.
Ewan ko. Tao.
Kamusta ka? Kamusta ka?
Ha?
Kamusta ka?
Okay lang.
Long time no see.
<laughs>
Oo, kasi nahinto ba kayo?
Kaya nga.
Yung Kalingap Seryo.
Oo nga.
O saan ka pupunta?
<laughs>
Ano bang makakain dito? Lechon manok?
Lechon manok.
Saan ba dito yung mga ano, kainan?
Ha?
Diyan. Pwede?
<laughs> Saan ba yun?
<laughs>
<laughs> May daan. <laughs> Dito? Dito?
<clears throat> Ayun mga kalingap, <laughs> nag-walkout po yung dalawa. Magkasama sila Roel and Reychelle. Pambira ito. <laughs> Tigas ng puso.
Pambihira ka naman, Dr. Love. Eh, hindi mo pinigilan yung sarili mo eh.
Baka bash ka na naman yan, Dok.
Oo, baka mababash ka na naman yan.
Baka bash ka na naman. Siguro maghingi ka ng tawad.
Wala naman ako dapat hingi ng tawad dahil sinasabi ko lang naman lahat ang totoo na sinasabi ko. Hindi naman ako nagsisinungaling sa inyo. Kayo na ang bahalang humusga doon sa mga nasabi ko. Pero yun ay based on my experience talaga.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Hindi ba pride yan? Hindi ba pride mo na lang yan?
Oo nga, baka pride na lang.
Ay, hindi ito pride. Eh, talagang ito ay katotohanan lamang. Wala akong tinatago sa aking pagkatao. Oh.
Oh, si Patrick.
Oh, andyan na pala si Patrick.
Paano mo nalaman nandito kami?
Siya talaga ang nababagay.
Tinawagan mo to?
Oh, tinawagan ko kasi siya ang nababagay kay Reychelle.
Pambira ka.
Siya talaga ang nababagay kay Reychelle. Tignan nyo naman. Gwapo. Matangkad. Tangos silong, parang ako. Eh, bagay na bagay kay Reychelle to.
Saan galing, bro? Baka may pasok yan, inano mo.
Nag-ano lang po ako, nag-practice lang. Pero, gusto ko po sanang sumali sa Kalingap para makasama ko lagi si Reychelle.
<laughs> Pambira.
Tama yun.
Bakit?
Tama yun.
Bakit? Bakit? Dito tayo, may dadaan, dito tayo. Bakit gusto mong sumali sa Kalingap?
Siyempre po para makasama ko ang best friend ko. Siyempre bilang kaibigan, eh gusto ko siyang protektahan.
Nagsabi ba to sa'yo na gusto niyo sumama?
Oo, nagpaalam yan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-intense na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!